Yan guys, ito. Tuturo ko sa inyo yung daya para magkaroon tayo ng Big Cat voucher piece para sa mga free to play. Yan, kailangan nyo lang na isang item. Isang-isang item lang. Pero medyo may pagkamahalan eh. Kailangan nyo gumastos ng five hundred K times five kasi isa-swap na, isa-sell natin siya sa gacha para magkaroon tayo ng Big Cat voucher piece. Ito, kailangan natin yan ng Cute Ranger Horn. Hmm, Cute Ranger Horn, saan ka ba? Oops, wala ako. Wala ata ako. Oop, wala, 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 wala. Yan, punta tayo sa ano, exchange. Bilhin natin. Try natin bilhin. Tingnan natin kung nag-is na pa. Snapping ba? Snapping. Bilis, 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 bilis. Bilis. Check natin. Uy, snapping. Hindi tayo makakabili. So, ang gagawin mo lang, try natin bilhin. nine M. Try natin. Ayan, five hundred K. So, lima na ito, five hundred K. Kailangan nyo ng two point five M para makakuha ng thirty ang Big Cat voucher piece. Pero kung may extra naman, pwede naman to. Pangbuo lang. Sayang eh. Kung hindi ka naglo-load, ito. Ito maganda sa'yo. Kung marami kang Zeny, the best to. Okay. Dahil wala ako, papakita ko lang sa'yo. Ayan, sell mo lang dyan. Change tayo sa assassin ko. Ayan, dito tayo. Meron ako dito eh. Ayan, click mo lang yan, sa sell mo lang yan para magkaroon ka. So pag binenta ko to, magkakaroon na ako ng sampu. Easy easy lang. Kung free to play player ka, the best to. Ayan. Ah, so, ah, yun lang guys. Subscribe din kayo yung channel ko. Salamat.